Eh, magsama-sama na lang tayo. Kalimutan niyo na muna yung mga differences na yan.
Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan, at pag-uusapan po natin itong pagkadismaya po ni Spokes Attorney Harry Roque sa nangyayari po ngayon kay President Duterte. Dahil hindi nga po natuloy ang paglabas ng desisyon ng interim release ni President Duterte dahil di umano sa estratehiya ni Attorney Kaufman. So, syempre, nirespeto naman po yan ni Attorney Harry Roque. Tayo din naman, inaantay lang po natin. Baka kasi may inaantay pa na mga karagdagang dokumento itong abogado po ni President Duterte. At pag-uusapan din po natin, mga kababayan, itong kalukuhan ni Torre, no? Imagine nyo ngayon, sinasabi ni Torre na itigil na daw po natin yung pananawagan na bring him home, bring Tatay Digong home, Free Duterte now, itigil na daw po natin. Dahil kung gusto daw po natin yung totoong hustisya, ipaubaya na lang daw po natin si President Duterte sa The Hague, sa ICC. Tingnan nyo naman, no? Yung mga hinayupak na ito na walang kasing kapal ng pagmumukha, mga kababayan po natin. At itong matandang si Bersamin, no, ay papayag daw po na arestuhin din si Senator Bato de la Rosa kung sakaling lumabas itong warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa at sinasabing kung ano ang ginawa at kung paano inaresto si President Duterte, abay ganyan din daw po yung kanyang gagawin. Ibang klase talaga ngayon itong nasa Ngagba administration, mga kababayan. So bago ang lahat, huwag kalimutan munang i-like ang video ito, mga kababayan, and pakinggan at panoorin po natin itong pagkadismaya nitong si Spokes Attorney Harry Roque.
Medyo nahehelo ako sa estratehiya kung meron man yung depensa ni Tatay Digong kasi siya humingi, siya rin na nagsabi huwag magdesisyon. Bakit pa nag-file kung ayaw mo namang madesisyonan at meron ka pang inaantay na mga dokumento? It's as if sinabi na ng depensa, o sige, huwag niyo munang desisyonan yan. Diyan muna si Tatay Digong hanggang lumabas ang mga dokumento inaantay natin. So, bakit mo pa pinaasa naman yung tao, no? Na pagkatapos niya mag-antay na more than 100 days na, ha? More than 100 days. 50 days bago nakasampa ng mosyon para ma-dismiss ang kaso on the basis of lack of jurisdiction, 100 days bago sila nag-file para dito sa temporary release. Eh bakit mo pa pinaasa yung aking Tatay Digong na magkakaroon ng temporary release after 100 days sa pagkakakulong kung in the end, sasabihin mo rin pala, huwag mo muna desisyonan yan? It's as good as dapat hindi ka na nagsampa kung hindi mo rin naman gusto madesisyonan sa ngayon dahil sa tingin mo, hindi mapagbibigyan. So yan po ay malungkot. Malungkot dahil ibig sabihin, mananatili na naman nakakulong si Tatay Digong na wala pang probable cause. Sinasabi ko sa inyo talaga, hindi katanggap-tanggap itong ganitong katagal na pre-trial detention. Bakit sinasabi kong pre-trial detention? Kasi nga wala pang probable cause at wala pang trial on the merits and yet nakakulong na doon si Tatay Digong. At hindi gaya ng ibang mga preso na pwedeng bisitahin ng mga kaibigan, abay ang dalaw ni Tatay Digong ay tanging pamilya lamang.
Bakit?
So, yan po mga kababayan po natin, no? Narinig po natin kung gaano po kadismaya itong si Spokes Attorney Harry Roque. At dagdag pa nga po ni Spokes Attorney Harry Roque, kung ganito lang daw po ang mangyari na mukhang hindi naman siya pinapakinggan, so siyempre medyo dismayado po itong si Spokes Attorney Harry Roque, mga kababayan, no? Ay baka magdidesisyon na lang daw po siya na harapin itong gobyerno ni Marcos Jr. at handa na lang daw po siyang magpakulong at handang makikipaglaban na lang sa Pilipinas. Pero sa atin mga kababayan, para sa akin ay hayaan muna siguro ni Spokes Attorney Harry Roque na kung ano man ang estratehiya nitong abogado ni President Duterte, at siyempre makiusap din tayo sa kanya na huwag niyang gawin na siya ay umuwi ng Pilipinas dahil sigurado talo siya kapag siya ay umuwi ng Pilipinas, lalo na mga kababayan po natin, no? Alam natin na naghihintay po itong mokong na ito, itong si Diwata Torre, at siyempre, no, isang malaking achievement at panalo yan sa kanila kung sumuko po itong si Spokes Attorney Harry Roque, mga kababayan. At alam niyo rin po ba mga kababayan, no? Sabi ko nga sa inyo, itong si Diwata Torre ay gusto niya po na mag-give up na po tayo sa ating pagmamahal, pagsusuporta kay President Duterte. Ito, pakinggan niyo ang kanyang panawagan, no?
Ang sa akin panawagan na lang, ano, Pilipino tayo pare-pareho. Gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Eh, magsama-sama na lang tayo. Kalimutan niyo na muna yung mga differences na yan.
Di ba? Magsama-sama na daw tayo, kalimutan na lang natin yung mga differences. Ibig sabihin, tanggapin na lang natin yung kabangagan ng nangyayari ngayon sa Marcos administration. Yung mga hindi nila pagpapatupad ng mga proyekto pero hindi nila iniimbestigahan, di ba? Yung ginawa nilang pagpaparesto kay President Duterte, kalimutan na lang daw po ng bawat Pilipino. Bugok din to, eh, no?
Cases that all those issues that they are saying, that they are harping about, bring PRRD home, nasa Hague na eh. Andyan na nga yung international.
Oh. Hayaan na lang daw po natin yung ating grievances, yung ating panawagan, no, na bring PRRD home. Ipaubaya na lang natin sa ICC. Papayag ba tayong mga Pilipino, mga kababayan?
Ang nagtatry eh. Gusto nyo ng tunay na batas? Gusto nyo ng patas na batas? Ano pa ba ang mas patas kaysa sa mga taga nandyan sa Hague?
Ang kapal ng pagmumukha nito si Torre, mga kababayan natin, no? So, sinasabi ngayon ni Torre na hayaan na lang natin yung The Hague magdedesisyon, no, sa kaso ni President Duterte at itigil na po natin yung ating pagpuprotesta. Alam niyo mga kababayan po natin, sa mga organizer, no, panawagan po natin, sana magkaisa na lahat, mag-usap-usap na at ituloy po yung panawagan, no? Eh, kung itong sinasabi ni Torre na tumigil na tayo, dapat lalo pa nating palakasin yung ating pagsusuporta kay President Duterte. Dapat lalo pa po tayo magpalakas, lalo pa po tayo mag-ingay hanggat sila ay ma-pressure at gawin nila yung kanilang parte na pauwiin ang isang Pilipino na nagngangalang Duterte na kinulong nila sa The Hague. Sapagkat sila naman po yung may dahilan kung bakit hindi po mabibigyan pa ng interim release si President Duterte. At syempre yung mga senador dyan, mga kababayan, no, na gumagawa ng mga Senate resolution, sabayan na rin nila yung tao na nanawagan, nag-iingay na pauwiin po si President Duterte. Kasi yung resolution po, eh, pagtatawanan lang po yan ni Ngagba hanggat tayo ay hindi gagawa ng talagang aksyon, mga kababayan po natin. Kaya kailangan talaga may gumalaw, kailangan talaga, no, ay sabayan din ng mga senador na ito, mga kongresistang ito, at kung sino mang mga local official, yung mga taong bayan na nanawagan na pauwiin po si President Duterte. And itong pagpapakita ng panawagan, itong pagpapanawagan nito, eh, iyakin po ito, no? So, ibig sabihin, hindi pala nila kaya. Kaya ngayon nanawagan na sila na tumigil na yung mga Duterte supporters, gumive up na. Alam nyo, para sa atin, para nagpapakita rin yan na apektado sila. Kaya ngayon ay nakikiusap sila. Kaya dapat ipagpapatuloy pa ito ng lahat ng mga Duterte supporters na magkaroon po ng mga peace rally. Peaceful rally, hindi po yung kagaya naman ng mga makakaliwa na talagang ang gusto nila ay marahas. Tayo po ay peaceful po tayo. Sana mas marami pa yung makikiisa. Sana po yung mga Pilipino ay magkaisa na po para mapauwi na po yung ating mahal na President Duterte. And of course, hindi po gagawin yan sa mga ni Marcos Jr. sa mga resolution lang. Kailangan talaga ang taong bayan na ang maninindigan. Kita naman natin, no, nakakaawa na, pati si Spokes Attorney Harry Roque ay dismayado na at parang gusto niya nang isuko ang kanyang sarili. Si VP Sara napapagod man, pero yun nga, hindi po susuko. At ang pamilya po ni Presidente Duterte, tayo rin, ang mga supporter ay napapagod na. Pero pwede tayong magpahinga, pwede tayong maglaylo, pero hindi tayo titigil, no, sa panawagan hanggat mapauwi po ang ating mahal na Tatay Digong. So maraming salamat po sa inyong suporta. And muli sa mga organizer, no, dapat magkaisa na. Kalimutan mo na kung ano po yung mga personal na interest at ano po yung iba't ibang differences ng mga group at organization. Magkaisa para sa ating bansa at kay Tatay Digong. Maraming salamat.